Ipinanawagan ng motorcycle taxi service provider na Angkas ang agarang pag-aproba sa batas para ipormalisa ang operasyon ng mga MC taxi sa bansa. Sa panayam ng DZRH, sa CEO ng Angkas sa si George Royeca, sinabi nitong inaantay na lamang matapos ang ulat mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay ng pilot testing ng nasabing programa. Ayon kay Royeca, mahalagang maaprobahan ito para matiyak hindi lamang ang kaligtasan ng mga pasaherong gumagamit ng MC Taxi, kundi pati ang mga benepisyo ng mga driver nito.
Dapat po lahat ng motorcycle taxi sa buong Pilipinas na gustong makisali dito o makidalo sa pag-ooperate ng motorcycle taxi, ma-ensure natin na we keep to the standard.
Wow. Mm.
Kasi alam niyo naman po, motorsiklo, expose po tayo dyan.
Mm.
So talagang kailangan po marami tayong ginagawa, hindi lang po sa training, pati rin po sa emergency response team natin, pati rin po dun sa customer support natin, pati yung tuloy-tuloy, patuloy po na training ng ating mga motorcycle taxi driver.
Mm. Mm. Oo.
Sabi pa ni Royeca, napatunayan ng matagumpay ang pilot testing ng programa dahil marami anyang mga habal-habal driver ang nagpasya ng maging MC taxi driver. Matatandaang sinabi ng LTFRB na tinerminate na ng Technical Working Group nito ang data gathering na inumpisahan noon pang 2019 pero magpapatuloy pa rin aniya ang MC Taxi Program. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.